Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Robert Tolentino at shoutout kay Justin Villanueva.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
May refleksyon. Mabilis na sigaw ng pangolin nang makita ito. Habang sumisigaw siya, mabilis na nilingga ni Zia Wei. Maging ang matanda doon ay inilapag ang kanyang mga gamit at dahan-daang tumangala. So soon? Tanong ng matanda. Pangolin hehe ngumiti, alam niyang hanggat humihinga ang mga paninda ni Aaron, hanggat naririnig niya ang mga salitang Ivory, maaari na silang maging buhawi. Matandang Han, kung hindi ka na magigising muli, si Ivory ay tatakas na kasama ng iba, muling sabi ng pangolin nang makitang mabisa ito. Sa oras na ito, bahagyang ginalaw ng Aaron ang isang daliri. Naalala na lamang ni Aaron na tuluyan ng nakoma na tila natutulog siya sa dilim, ngunit biglang may bakas ng liwanag na sumilay sa kanyang mukha. Binuksan niya ang kanyang mga mata at nag-aatubili na tumingin, ngunit nakita niya si Ivory kasama si Han Nayan, may hawak na kandila sa kanyang kamay, dahan-daang nakatayo sa hindi kalayuan, nakatingin sa kanya na may bahagyang ngiti sa kanyang mukha. Pero sa hindi kalayuan, parang laging malayo ang nararamdaman niya. Ang pakiramdam na ito ay lubhang kakaiba at ginagawang medyo nalilito ang Aaron. Pinilit niyang bumangon mula sa, ngunit natagpuan niya ang kanyang mga paa na wala sa kontrol sa sandaling ito. Pagkatapos, kumaway si Han Nian Chong sa kanyang sarili, at ngumiti si Ivory sa kanya. Ang kanilang figure ay nagsimulang umatras ng dahan-dahan. Si Aaron ay labis na naguguluhan, ngunit kahit anong pilit at pagsisikap niya, nakahiga pa rin siya doon ng walang kakayahan. Panoorin lamang niya sina Ivory at Han Nayan na umatras ng palayo hanggang sa maging isang liwanag na lugar at tuluyang nawala. Biglang, ang liwanag na punto ay biglang umatake muli at kumalat ng higit pa, na nagpakalat sa buong kadiliman at inilantad ang lahat sa puting liwanag. Hindi mabuksan ang natusok na mga mata ni Aaron. Pero maya-maya lang, may narinig siyang nag-uusap. Matandang Han, si Ivory ay tumakas kasama ng iba. Gumising ka dali, Ivory. Biglang natipon ni Han tatlong libo ang dalisay na liwanag sa kanyang mga mata, at halos kasabay nito, ang mga puting ilaw na iyon ay nagtagpo at nagkontrata patungo sa mga mata ni Aaron.
Wow! Nawala ang puting liwanag. Sa likod ng kanyang mga mata, ang mga mata ni Aaron ay madilim lamang. Gayunpaman, ang kadiliman ay ganap na naiiba mula sa dati. Naririnig pa niya ang paghinga ng Pangolin at Zia Wei. Tapos, diretsyong tumama sa buong katawan niya ang sakit ng katawan niya. Kahit na ang kanyang hitsura ay nakabawi ng marami, ang gayong siksik na pinsala ay malubhang napinsala ang kanyang dugo. Hindi pa ako patay, bulong ni Aaron. Subconscious self-induction body, ang buong tao ay mas natulala. Gusto niya lang subukang maramdaman, pero hindi niya inaasahan na konti lang pala. Ang sitwasyon ng buong katawan ay ganap na lumitaw sa kanyang isip, tulad ng pagsilip niya sa kanyang banal na kamalayan. Ang higit na hindi kapanipaniwala sa kanyang pakiramdam ay ang dugong naubos na ng tuluyan ay dahan-daang umaagos sa kanyang katawan. Bukod dito, bilang karagdagan, mayroong kakaibang daloy ng liwanag ng kulay sa dugo. Ito, ano bang nangyayari? Bago nagulat si Aaron, bigla na naman siyang nagulat, dahil sa oras na ito, nakita rin niya ang kanyang inner alchemy na kumikinang at naglalabas ng hindi mapapantayang makapal na hininga. Is it, si Zia Wei ba ang nagbigay sa sarili ng dugo ng Phoenix? Ano pang hinihintay mo? Bilisan mo, ayusin mo, umalingawngaw din ang boses ng Magic Dragon sa oras na ito. May nawalan ng dugo sa katawan mo at sabay na bumuhos ng maraming dugong Phoenix sa iyo. Hindi ka lang okay, pero pansamantalang hindi ma-trigger ang selyo ng lupa. Bilisan mo. Natigilan si Hansani, pero kahit gaano pa kaganda, masarap talagang magpakibot ng katawan. Sa mahabang panahon, ang kanyang katawan ay parang isang napakalaking makina na huminto ng mahabang panahon at biglang nagsimula ng buong lakas. Sa totoong operasyon, biglang nagsimula ang buong makina sa buong bilis. Sa lakas ng kaguluhan at kapangyarihan ng dugong Phoenix, ang napakalaking bagay ay maaaring direktang itanim sa bawat sulok ng katawan, linisin ang bawat nasugatan na bahagi, at mabilis na ayusin ang mga ito ng sabay-sabay. Ang lahat ng mga nasugatan na bahagi ay nagsimulang gumaling ng dahan-dahan at mas aktibo at malakas kaysa dati. Ang panggalan ng Aaron at Zia Wei ay inoobserbahan sa labas. Sa oras na ito, nakikita rin natin ang mga kamangha-manghang pagbabago sa katawan ni Aaron. Ang mga sugat na iyon ay nagkakapilat sa bilis na nakikita ng mata, pagkatapos ay nahuhulog at tumubo muli ng bagong karne, ngunit ang higit na nakakagulat sa kanila ay hindi ito, ngunit ang katawan ni Han Sangki ay naglalabas ng isang kaila hilakbot at kakaibang kulay na gintong liwanag.
Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po.
Ito naman, anong problema? Nagulat si Pangolin at Zia Wei. Pagkatapos ay napatingin sila sa matanda. Sa pagkakataong ito ay nakatitig din sa kanila ang matanda na may blangkong mukha. Tinanong mo ako, at tinanong ko kung sino ang pupunta. Hindi magbubunga ng ganoong epekto ang ibinigay ko sa kanya, boom.
Biglang lumaki ang kulay gininto ang ilaw sa Aaron, na hindi lamang direktang nagpailaw sa buong bahay tulad ng gininto ang mundo, kundi direktang nagpatumba sa Pangolin at Zia Wei sa magkabilang panig sa lupa. Kasama ang pagmamaneho, ang lahat ng mga bagay sa paligid ay tinatangay ng hangin, at ang matandang nakaupo sa mesa ay lumipad ng ilang metro kasama ang mesa. Nang maupo ang tatlong tao mula sa lupa sa takot, si Aaron ay nakatayo na mismo sa ganap na gumuhong kama, at ang kanyang katawan ay kumikislap sa paligid. Ang pangitaas na katawan ni Chiguo ay parang bakal na litid at bakal na buto, at muling kumikinang ang mga marka ng mga hayop tulad ni Xiaobai sa kanyang braso. Mas mayabang pa ang matigas at gwapong mukha ni Aaron. Parang Diyos Buddha. Parehong nagulat at labis na nagulat sina Pangolin at Zia Wei. Anong nangyari sa Aaron? Halos sa oras na ito, sa malakas na ingay sa loob ng bahay, nagkaroon ng marahas na epekto sa labas ng bahay sa oras. Bang, bang, bang. Napakalakas kaya sumakit ang eardrums ng mga tao sa buong bahay. Sa oras na ito, tumingin ang matanda sa pinto at agad na nataranta. Hindi, ang matandang insektong ina ang dumating sa pinto. Pagkarinig nito, natigilan sina Pangolin at Zia Wei. Hindi pantay ang isang alon at muling bumangon ang isa pang alon. Bagamat nagising si Han Sanchen at tumayo pa, napakakakaibang hulaan ang buhay at kamatayan, ngunit ang kasuklam-suklam na matandang inang insekto ay bigla siyang pinatay. Ito ay hindi masyadong maraming upang sabihin na ang bahay ay tumutulo gabi-gabi, kahit na ang ulan sa gabi. Ano ang ginawa ng bata sa matandang ina? Gulat at pagdududa ang matandang tumingin kay Aaron. Sa loob ng maraming taon, hindi alam ng matanda ang kasamaan ng matandang ina. Ngunit sa paglipas ng mga taon, ang matandang inang insekto ay naghahanap lamang ng pagkain sa labas. Kapag nakatagpo ng ganitong mahirap na bahay, karamihan sa kanila ay pinipiling lumihis. Inagaw man niya ang pagkain sa bibig nito labintatlong taon na ang nakakaraan, umikot lang ito sa labas ng bahay ng ilang araw at umalis na nanlulumo. Pero this time, halatang iba, nagkusa itong salakayin ang sarili nitong matibay na kubo. Bagamat matibay ang kubo, medyo nagsasalita lang ito. Kumpara sa matandang ina, ay, labis na pag-aalala ng matanda. Hindi niya alam kung makakapitan ang kubo, dahil hindi pa niya naranasan ang ganoong kritikal na sitwasyon. Sinulyapan ng pangolin si Zia Wei at tumingin sa paligid ng bahay, ang matandang inang uod na iyon ay nakakapaghukay ng ilang butas na napakalaki. Halatang hindi ito isang pangkalahatang bagay. Kung gusto niyang makalusot, natatakot ako na hindi siya magtatagal. Tumango si Zia Wei. Lalabas ako at lalabanan ko siya. Naglalaro siya sa ilalim ng lupa, hindi ba si Laozi? Alagaan mong mabuti ang Aaron, sabi ng pangolin at dirdiretsong lumabas. Ngunit pagkahakbang pa lang ng paa niya, bigla na lang siyang nakaramdam ng liwanag at anino na dumaan sa kanyang mga mata.
Nang muli siyang tumingin, ang pinto ay may nabuksan at ang liwanag at anino ay diretsyong lumingon sa likod sa oras na ito. Walang figure ng Aaron sa kama ngunit may bulok na kama at ilang piraso ng tela na nakatali ang sugat ni Zia Wei sa hangin. Shit, Aaron, nagulat din si Pangolin ng matagal, ngunit kung ikukumpara sa Pangolin, magaling na siya, dahil nagpakita ng poster ang matanda, nagbabawal sa sito, at natigilan doon na nakadilat ang kanyang mga mata na wala sa pamamagitan ng isang brush. Ang mga tao, o isang ordinaryong tao na, tulad ng kanyang sarili, ay kailangang lumipad kasama ang iba, halos sa sandaling ang tatlo ay natigilan, sa pamamagitan ng maliit na pinto. Nakakita ng mga apoy at kakaibang ilaw sa kalawakan, dala ng mga kakilakilabot na putok. Nagkatinginan ang tatlo, nagbuka ang kanilang mga bibig, at sa sumunod na segundo.
Storytelling Channel sa YouTube.
Pagdating ng tatlo sa pinto, biglang nagbago ang mukha nila ng limang ilaw at sampung kulay dahil sa pagmamapa. Sa kalawakan, ang makulay na gininto ang ilaw ni Aaron ay kumikislap, kinuyam ang kanyang mga kamay, at hinarap ang mga galame na umatake muli mula sa lahat ng direksyon, hinawakan ang isa sa pagitan ng kanyang kaliwang kamay at direktang hinaypan ito. Sa oras na iyon, ang galame ay direktang konektado sa dingding ng lupa, at ang lupa ay yumanig ng ilang sandali. Sa lugar kung saan nataman ang galame, may malalim na hukay na may lalim na halos kalahating metro. Nang tumalikod ako, ibinaluktot ko ang aking kanang kamay, at ang isang siko ay diretso sa kabilang galame. Itinulak ang siko na ito, at ang galame ay direktang itinulak sa pader ng lupa ng ilang metro ang lalim. Halos sabay-sabay, apat o limang galame ang umatake sa mga paa ni Aaron, at ang isa sa mga ito ay direktang binalot ang kanang binti ni Aaron. Sa sobrang sabik nilang tatlo ay napasigaw sila. Si Aaron, walang ekspresyon, ay direktang sinugatan ang kanyang mga galame sa paligid ng kanyang mga paa gamit ang isang paa, at pagkatapos ay bigla itong binuhat. Poof! Ang galame ay direktang nabunot, at ang dulo lamang na nakatago sa lupa ay galit na galit na nagsabog ng katas. Is this guy so fierce? Diretsong tumingin ang pangolin. Malabo pa nga niyang naramdaman na ang Aaron sa panahong ito ay mas mabangis pa kaysa sa kanyang nakaraang kaarawan. Hindi na kailangang sabihin ni Zia Wei, ito ang unang pagkakataon na nakita niya ang Aaron na talagang nagpakita ng kanyang kakayahan. Sobrang gwapo. Hindi lang siya gwapo, pati mga galaw niya ay sobrang gwapo na walang anino. Kung si Zia Wei ay naaakit sa Aaron noong nakaraan, ito ay higit pa dahil siya ay maganda at matikas. Ngayon, si Zia Wei ay hindi lamang naaakit sa Aaron, ngunit isang batang babae na labis na naaakit sa hegemonya at pagmamataas ni Aaron. Shit, ngayon lang ba talaga itong binata? Maliban sa bata, matanda. Walang pinagkaiba ang matanda sa matanda. Ang matandang nasa tabi niya ay ganap na tulala sa oras na ito.
O tao pa rin ba ang binata sa harap mo? Ngayon lang naghihingalo si Mingmang. Marahil ay namatay siya bago ang kanyang sarili. Ngunit sa isang kisap mata, ito ay masigla at hindi magagapi. Nine. Ang sarap maging bata, bulong ng matanda. Sa kalawakan, sunod-sunod na naputol ang ilang galame, at tila galit ang matandang ina. Ang bagong puot at lumang puot ay nag-alab ng galit sa isang iglap. Kakaibang sigaw lang ang narinig ko sa kuweba. Sa sumunod na segundo, may mga kaluskos na tinig sa mga kuwebang iyon sa ilalim ng lupa, naghihintay ng anumang tugon mula sa mga tao. Biglang, hindi mabilang na mga bulate sa dugo tulad ng python ang direktang nag-drill sa butas at galit na galit na sumugod sa Aaron. Nakakita ka na ba ng ahas sa ilalim ng isda? Natatakot ako na ganito ang kaso. Not to mention the people, pati yung tatlong taong nanonood ay biglang namanhid. Kuya Aaron, ingat ka ha. Sigaw ni Zia Wei. Kahit na ang pangolin sa oras na ito ay nagpawis din para sa Aaron, dahil hindi lamang mabilang na mga insekto ng dugo ang dumating sa lupa, ngunit din dose-dose ng mga galame ang dumating sa dulo ng underground na kuweba. Paano tayo hindi labis na mag-aalala tungkol sa pagkaapurahan ng sitwasyong ito? Gayunpaman, walang takot sa mukha ni Aaron, isang mahinang ngiti lamang. Boom! Isang pulang apoy at isang lilang asol na kuryente ang biglang lumipad palabas ng Aaron at biglang umatake sa mga insekto ng dugo. Ang hindi mabilang na mga apoy ng insekto sa dugo ay nagiging abo sa apoy, o nanginginig ng maraming beses sa lilang kuryente, at sa wakas ay cavitation. Ang eksena ay parehong trahedya at kamanghamanghang. Nagkatitigan ang tatlo na nanlalaki ang mata at bahagyang nakabuka ang
Bibig, ngunit nang humanga ang tatlong tao sa epic performance ng Aaron, hindi na gumawa ng anumang hakbang ang Aaron sa oras na ito, mahigit sa isang dosenang galame, tulad ng pagpasok sa walang nakatirang lupain, ay mabilis na nakaunat patungo sa Aaron. Anong ginagawa ni Kia Aaron at nabalisa si Xia Wei? Hindi niya maintindihan kung bakit hindi gumalaw ang Aaron, nag-trigger na naman ba ang Seal of the Earth? Tumingin din si Pangolin sa kawalan at hindi alam kung ano ang kanyang gagawin. Wow, halos tulad ng dati, isang dosenang galame ang biglang sumabit kay Aaron at natrap siya, ngunit ang kakaiba sa dati ay sa pagkakataong ito Aaron, muling ipinakita sa mga sulok ng kanyang bibig ang kanyang makatarungang ngiti, o, upang maging eksakto, isang panunuya. Sa susunod na segundo, sinubukan ng galame na hilahin muli si Aaron papasok sa kuweba, lumipat din ang Aaron, sa pamamagitan nito, ang buong lupa ay nanginginig ng husto.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!